Pasensya na po kayo mga katropa. Hindi ko po mapigilan dito tumulo luha ko. Kasi habang nililigpit ko yung gamit ng ex-wife ko. Alang-alang po sa mga anak ko, mga bata. Kakayanin ko po. Tagal po ako nanahimik. Kasi inisip ko magiging okay pa. Hindi na po eh. Hindi na po nag-work. So, dahil pag hindi na po nag-work, wala na pong sahod. <laughs> Joke. Joke lang po. Hindi po. Ganun po talaga. Nakakalungkot lang po kasi loob ng halos nag-8 years po kami. Away pati. Pero ganun po talaga ang buhay natin. Tanggapin natin. Walang forever sa mundo. Sabi nga, tanggapin natin yung mga pwedeng mangyari sa buhay natin. Focus po tayo sa hanap buhay para sa anak natin. Yun, binilin ko rin naman sa kanya yung mga bata na mahalin niyang mabuti. Dating yung panahon na talagang, syempre, mawala tayo. Mananatili. Kami pa rin naman na talaga mga magulang ng batang yan. Dumating yung panahon na tuluyan na nga. Yun na nga pag may kinakasama na siya. Ayan. At hindi ko pa rin po tanggap yung lalaki na yun. Kaya ayaw ko pa rin siya makita. Wala akong pakialam sa kanya. Sa mga anak ko ako nakikialam. Siya na po kayo. Mga tropa, pare. Kasi habang nagliligpit ako talaga, kanina pa rin ako umiiyak. Masama po ang pakiramdam ko. Pero kailangan kong gawin. Kasi tuwing papasok ako sa bahay na ito, nakikita ko po yung mga gamit niya. So kung hindi ko ile-let go, masasaktan po ako. Salamat po mga tropa.